Hello, magandang araw. Lista da Martin Kulo.
Wala?
So magkilaw po tayo dito dito. Dito po yung kabubuksan mga idol. Oh. Dito, yan. Huwag kang bubukas doon sa kabila. Kilaw tayo ng tagyanason. Tikab. Ayan. Ang sarap nito, mga idol. Wow, ang sabaw.
Oy, nang papa.
<laughs> Kilaw rin ang bibi ko nga maliit. Eh, kalo na, bi.
Inom mo ko na dahil.
Suka na, tujuh na
Okay.
Mo cara kau sarap.
Yung laman-laman nito, ang sarap. Ayan. Ayan, diba?
Lo umong udah do.
Yes, ang sarap nito, mga idol. Ito po yung kinakilaw, mga idol. Oh. Yan, lagay dyan. Para mamaya ay lagyan natin ng suka. Wag, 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 wag dyan. Bawal bata dyan.
Naman.
Bawal bata. Ayan.
Papa.
Ayaw pagkaon, bi. Bawal. Eh, kaunan na na imo pagkaon. Ayaw ini, ati ini. Ayan. Ayaw. Dito, slo. Dito, slo, dire. Slo.
Ha?
Slo. Ayan. Itong kinikilaw, mga idol.
Makilaw ako.
Masarap, maganda sa pangatawan.
Ay, pagpagpag dyan.
Tama na. Tama na.
Bata.
Tama na.
Ito.
Itong tikab, mga idol, masarap talaga to. Kahit saan. Kahit paano. Oh, ano ba yung bebe? Sabaw, maganda. Sarap oh. Ah! Wow.
Dagat man na.
Itong bungang dagat, mga idol, oh. Parang gusto na rin ito yung mga idol. Or seaweeds, mga idol. Tinatawag nga seaweeds. Sahang. Ito yung malalaki namin mga sahang, mga idol. Oh. Marami talagang kuhuli namin na yung sahang. Ganyan, dadis. Maliit lang sa'yo. Hi, ma'am.
Dito buksan mga idol, oh. Dito natin buksan. Oh. Kayong bubukas harap kasi hindi yan bubuka talaga. Dito na. Patay ito. Patayin ko to. Ayan! Ayan, si Jojo, kumain nga nito eh.
San man?
Ayan, ang sarap-sarap nito.
Saw-saw.
Wow.
Uy. Pa.
Ah!
Pagtagain.
Wag, baby.
Alat si Jojo.
Oh, wow.
Ano ba? Ano nasa sana ba itlog? Sano?
Diba?
Ba itlog sa lasa.
Diba? Ang sarap ng ating mga
Tilang. Pabakal, shampoo.
ano, ng lamang dagat.
Diba?
Lamang dagat po ito eh. Itong pinakamasarap sa ating makatulong po ito sa ating pangatawan, mga idol. Wag.
Ayan.
Nagkilaw na.
Hobi. Hobi.
Bang, Jojo.
Go. Uy, hobi.
Pati lang oh.
Yung anak ko mga idol, mahilig kumain ito. Wow. Wow. Kahit.
Idol.
Meron ba dyan?
Ano pa?
Meron pa isa mga idol, oh. Medyo maliit to pero may laman pa rin ito.
Oh?
Masarap pa rin ito.
Ano So,
Mga idol. Yan. Ito, bukas na siya mga idol, oh. Bubuksan na ito. Pilitin natin buksan para makain natin to. Ito, bibi. Wawa ng bibi ko. Yan. Ang lupit pala. Tigas pala. So, hati-hati lang tayo ha. Uy, sumaki na to.
Ako mga idol.
Hmm?
Nades, hanapan to alya.
Oh, wow!
Ipa.
Sumaki na. Dad. Wow!
Luto ko pa.
Hatag na.
Ano na ako?
Tama na. Ma. Okay na ito.
Huh?